So I'm guessing, tinanggap mo yung offer ko sa'yo. 5 milyon para magpanggap bilang asawa ko. Bilang si Venice.
Oo naman po, sir. Tinatanggap ko po yung trabaho para po to sa pagpapagamot po ng nanay ko. Gagawin ko po yung lahat para po sa kanya. Ay! Hala, sorry po.
Ngayon palang nagkakalat ka na sa trabaho mo? Kulang pa ibabayad ko sa'yo sa pambayad dito. Paborito to ni Mama. Alam mo bang binili niya pa to from Germany?
Sorry po talaga yung sapatos ko kasi ang taas eh. Mahal naman pala nito. Diyan lang nakalagay.
Hindi pwedeng tatanga-tanga sa gagawin mo, ah. Isang mali mo lang, kaming lahat ang mapapahamak. Kung ano man ang kinalakihan mo, hindi mo pwedeng dalhin yan dito. Bungol ka? Nabatian mo ko? I said, do you understand what I'm even saying?
Dali lang gid, Sir Francis, ha? Alam ko po na mayaman po kayo at may impluwensya. Pero di ba, kayo din naman po yung humingi ng pabor sa akin? Opo, kailangan ko yung pera, pero kailangan nyo din po ako. Kaya pwede po ba? Huwag nyo nga po ako maliitin. Huwag nyo pong maliitin yung pamilya ko. Lumaki man po akong mahirap. Pero aaralin ko po talaga kung paano kumilos si Ma'am Venice.
Sana nga. Sana hindi mo kami ipahamak. Or else I will terminate our contract at hindi kita babayaran. Yan ang kasunduan natin.
Tumaas po ang quarterly sales ng Inasal restaurant chain natin, Miss Ivana, pero walang-wala pa rin po sa sales ng Kuya Joel's Inasal na pagmamayari ng mga Palma.
You know what? I have no time for competition between our restaurants right now. Ibang laban ang dapat kong pag-isipan.
Miss Ivana, may kailangan daw po kayo sa akin?
Have a seat.
Ikaw ang stylist ni Venice, diba?
Yes. Actually, I'm about to meet her for Sir Gob's 50th birthday celebration.
<laughs> That sounds perfect. All the wealthy and influential people will be there. So, na-brief ka naman on why I called you here? I want you to make Venice look like a fool in front of everyone. Go ahead. Take it. Matalino ka rin eh, no? Dagdag mo yan. Now, gusto ko gawin mong kahiya-hiya si Venice sa harap ng maraming tao. Most especially your husband. Gusto ko mapahiya si Venice. Malaki atraso sa akin ng babae niya.